Uh, <clears throat> welcome po muli sa ating mga pagtuturo. Gusto ko lang pong ibahagi itong tabas na to para sa mga baguhan na mga mananahi. Nagawa ko ng short pant na tuwid ang ating side seam. Wala siyang baluktot. Ito, mga ibang ginagawa na dalasan kasi kinukurbahan natin dito sa ano, sa hips. Pero itong ginagawa ko, wala siyang ano, kurba sa gilid, may ating side seam. Kaya payo ko sa mga baguhan pang mga mananahi, gustong matutong manahi, subukan din ninyong ganito kasi maganda ang resulta nito, lalo na kung sa mga babaeng uh, mga malalaki ang balakang, malaki ang hita. Yan, maganda ang hubog nito kasi dito sa ating front panel nakatumba siya. Maganda yung pag sa shaper, maganda siya, parang na pormang-porma yung harap, yung umbok ng harap dito, ano to, maganda siya. Pati ito, ito dito, ah, uh, malaki lang kasi yung ano nito, uh, thirty-four forty-three. Pero pag mga ano lang, mga mga thirty, uh, mga forty, mga forty-two, uh, forty-one ang hips, mga ganyan lang. Maganda, maganda to. Pero basta ang resulta nito, nakita ko na malalaki man o babae, maganda ito. Kaya isinishare ko ito, ibinabahagi ko ito para sa mga baguhan. Kasi naghahanap ng mga magagandang korte itong mga baguhang mga mananahi, bago pang natuto sa pagtatabas. So ito, ito yung ano ko, ito ibahagi ko sa inyo na kapag nagawa kayo ng pattern, wag nyo na lang, subukan ninyong huwag kortehan dito. Diretso nyo lang. Diretso hanggang ganyan, diretso, walang, tuwid lang yan siya, tuwid. Walang kurba-kurba. Ito kasi kadalasan may mga kurba tayo dito sa ano. Ito, walang kurba ito. At ito yung resulta niya. Yan o. Oh. Ayan, kita mo yung tin, ano, resulta. Tuwid lang yan. Yan. Pero itong ginawa ko, maganda to siya. Ano, ito, ang ganda nito sa harap. Ganda nitong ano. Ang ganda siyang forma. Uh, yung umbok niya, maganda yung umbok niya. Ito, six pocket itong ginawa kong shirt pan eh. Yan oh, six pocket.
Yan o. Yan siya. So, para sa mga gustong matutong uh, mga paiba-ibang tabas ng mga baguhan nating mga mananahi, bagong natutong magtabas, subukan nyo itong ganito para makakuha kayo ng iba-ibang klase o pamamaraan sa pagtabas. So, sana na appreciate niyo itong aking itinuturo at subu- masubukan ninyo para masubukan din ninyo kung ano nga ba ang resulta. Kahit sa inyo munang sarili, makita ninyo kung ano ang resulta nito. At sa inyong lahat ng mga tumatangkilik sa aking pagtuturo, sa aking mga videos, uh, maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, uh, paki-subscribe lang po, share and like para madadami po tayo magkaibigan sa YouTube at sa Facebook. At sa inyong lahat ng mga datihan ng mga mananahi, huwag niyo lang po itong intindi itong aking ibinabahagi dahil para lang po ito sa mga baguhan pang nag-aaral, dahil alam kong kayong mga datihan na ay marami na kayong paraan sa mga pananahi at marami na kayong nasubukan. So sa inyong lahat, bago man o datihan, na sumusubaybay sa aking mga tutorial, uh, marami pong salamat.